Magkano nga ba ang pwede mong kitain kung susubukan mong bilangin ang kada pakete ng fishball, kikiam at squidball? Ang tanong, may kita pa ba rito? Sulit pa ba ito para ipang negosyo? At ilang mga tips pagdating sa pagluluto at pagtitinda nito ang hatid ko sa iyo in this video. Mas makakatipid at mas makakamura ka kung bibili ka ng ganito sa palengke. Lalo na eh kung ititinda mo lang din naman ito bilang pangnegosyo. As of this recording, itong ating isang kilong fishball is around fifty-eight pesos. Sa kikiam naman, kadalasan na mabibili mo na nakapak na is yung kalahating kilo. And mabibili mo naman siya for around forty-five pesos. Sa squidball, madalas nakapak yan ng one fourth na mabibili mo naman for twenty-five pesos. Deep frying lang naman yung pagluluto ng mga ito. And nakadepende sa diskarte mo kung papaano mo siya lulutuin para ibenta. Yung iba, tinutuhog muna nila ito ng hilaw. Pagkatapos ay dinidisplay. Then kapag ka may bumili, doon pa lang nila ito lulutuin. Dati ganun yung ginagawa ko, pero in my case ngayon, niluluto ko na siya tapos diretso tuhog na yun. Para mabilis yung pacing kapag ka maraming bumibili. Kumbaga kapag ka may bumili ay iinit ko na lang, since luto na naman siya. Karamihan din kasi ng madalas bumili sa akin ay empleyado sa mall, construction at mga estudyante. Limited lang din kasi yung oras ng mga yan para makabili, kadalasan pa break time. Kaya in my case, mahalaga talaga sa akin yung may backup ng luto nito. Sa pagluluto, para mas makatipid kayo pagdating sa gas at sa mantika, ay i-maximize nyo yung pagluluto nito sa kawali. Meaning hanggat maaari ay marami yung isalang nyo. Para syempre mas marami din kayong mailuto. Tapos pagdating naman sa mai-recommend ko sa inyo na brand ay syempre yung subo ko na, na ipinantitinda ko rin sa araw-araw. Ito yung Shanghai na brand o di kaya naman yung Golden Peacock. Parehas goods yan na halos di naman nagkakalayo pagdating sa lasa, presyo at timbang. Sa fishball, regardless of the brand, ang isang kilo niyan per pack ay naglalaro between mga one hundred sixty-eight pieces.
Pangkaraniwan, tinutuhog namin ito per stick, twelve pieces.
Meaning sa isang kilong fishball, mga fourteen stick yung pwedeng kalabasan dyan. At pwede nyo na nga siyang maibenta sa S R P na ten pesos per stick. Dito naman sa kikiam, yung laman ng kalahating kilo na pack niyan ay naglalaro around mga sixty-four to sixty-six pieces. Na pwede nyo namang ituhog ng six pieces per stick, kaya sa kalahating kilo na balot ng kikiam ay pwede kayo makagawa dyan ng between ten to eleven stick. Dito naman sa squidball na usually one fourth per pack yan. Ang laman niyan ay naglalaro between mga twenty to twenty-one pieces. Pwede nyo siyang ituhog ng four pieces per stick. Kaya sa one fourth pack ng squidball, mga limang stick yung pwedeng ma-produce mula dyan.
Na syempre pwede nyo rin maibenta sa ten pesos na S R P.
Well, mukha lang talagang more than sa kalahati yung kita. Pero syempre, i-consider pa rin natin yung expenses natin dyan sa sauce, gas, mantika, baso, stick, et cetera. Kaya ibig sabihin, hindi natin pwedeng i-expect na more than sa kalahati yung pwedeng maging kita. Possible pa between mga thirty to forty percent.
Kaya hindi na rin masama yung pwede mong kitain sa mga assorted like fishball, kikiam, and squidball. Since less effort lang naman siya, piprituhin mo lang at pwede mo nang maibenta.
Tingnan naman po sa kanyang sausawan ay may nagawa na po akong separate video about dyan. Kindly check na lang po either sa description box dyan sa ibaba o di kaya naman sa label na mag-a-appear sa upper right side corner ng inyong screen. Tapos if meron naman po kayong katanungan about sa ating video, feel free to comment in our comment section box down below. Again, this is Duncs. Thank you so much po sa mga nakapanood. Till next video ulit mga kainam.